Ayan, wala tayong gas. Kahoy naman tayo. Maigi nga may kahoy. Luto tayo ng Lucky Me. Ah, sarap. Walang trabaho, walang pambiling gas. Kahoy muna. Rin tayo nagsaing. At magluto na rin tayo ng gulay. Gulay muna tayo. Magluto na rin tayo ng gulay. Gigisahin lang natin. Okay na. Okay na. Oh.
Yo, yung tinapay mo! Anong hindi sa akin yan? Kanino yan? Bilis! Dali, tingnan mo, oh.
Bango. Bawang pa lang at saka sibuyas ang bango na. Akin na yung takip.
Puro gulay lang tayo at wala tayong panlahok. Gisa lang. Gulay with Lucky Me. Maya. Prepare ka lang dyan mga ano, isang baso. Pangsabaw natin dito. Kahit papaano, masarap din ang luto sa kahoy. Maigi nga, may kalan tayong nagawa-gawa. Takip muna. Ilang itlog na, pito na. Pitong piraso na, 2, 4, 6, 7. Pito na. Ayun yung nangingitlog natin yan. Ito yung pinapalahi natin. May mga sisiw tayo rito, dalawa, puro lalaki. Yan. Ganito ako kahilig sa gulay.
Painitin mo to ah.
Ano yan? Ano yan? Ah, sige. Diyan lang. Akin na. Tapos ang bubong natin yan lang. Patay ang pambubong dito sa likod. Pag makagawa ng maayos na salangan. Lagyan natin ng konting sabaw.
Kulay daw.
Mas masarap kung may sabaw-sabaw ng konti, mga lods. Wala tayong may upload ngayon tungkol sa trabaho at wala tayong trabaho ngayon.
Tapos na ang project. Pakukuluin lang natin. Tingnan lang natin asin. Kung maalat. Masarap pag maalat. Ah, yun, okay. Tama lang yung asin. Sarap. Gagaw yung pait sa ampalaya. Nararanasan pa rin talaga natin yung buhay probinsya. Kasi kung walang pambiling gaas,
Malamig kami lahat.
tiyaga ka talaga sa gatong. Maigi nga marami tayong panggatong.
Hindi naman ako.
Ayan, marami tayong panggatong na inipon. Maigi yung nakaano tayo, prepare tayo.
Nalalamig.
Kagaya niyan, wala tayong pambiling gaas. Pwede tayong manggatong.
Hindi pa lang ako eh. Ba't enjoy ba tayo?
Tingnan natin to mga lods. Kung luto na para makapananghalian na tayo. Ayan, kulo na. Luto na kaya. Ah, malambot na. Ulam natin sa tanghalian to.
Ayan, ang bahala. Yay! Yay! Lapit na kuya.
Okay na to. Luto na to.
Ang dami na.
Okay na natin. Luto na. Luto na to, di ba? Hindi ko tinikman. Okay na. Ito na.
Patay na namin na
Ang dalawang bulinggit, bising-busy sa cellphone.
Patay na patay ako. Patay na ako.
Tsaka initin natin yung dala ni Liza na bagoong para ikombinasyon natin doon sa gulay.
Bacon kasi, patay na ako. Ano taas ako school ko?
Initin natin to.
Naikot ako!
Wala pang maalam.
Yes!
Puro cellphone.
Inga!
Kombinasyon natin sa gulay. Sarap to.
Bakit yung butas ba yan?
Mantika muna. Lagyan natin ng konting mantika to. Tuyo eh.
Sambi ako to.
Tuyo na.
Ikaw!
Ang tagal na to.
Masarap yun, Eliza. Patay ko na ako na!
Ano kutsara mo? Saka yung ano. Luto na ba?
Ito lang oh.
Yung sampalan.
Sarap nito sa ano, tawag to. Kare-kare.
Para magluto kare-kare.
<laughs> Yan, hindi natin alam. Ah.
Kare-kare. Kare-kare. Kreng-kreng. Busy-busyan kayo.
Ayan, okay na to. Tanghalian tayo mga lods.
Ba't ang ingay mo dyan, kuya? Ano ba yan?
Karaos lang tayo.
Yung asawa ng pamilya.
Karaos lang tayo sa isang araw.
Hindi ko tuloy ako yung Ah! Hindi ako patay. Patay lang po tayo.
Sarap to ah. Manamis, matamis-tamis. Okay, okay na to.